Una po dito muscle yung ano, yung sa balakang.
Sige lang, kahit patatlo.
Yung una po, talagang hindi po.
Ano nangyari dyan? Sinampal kayo o nagikab?
Naghikab po ito kasi na medyo malaki po.
Malaki.
Ngayon po, ang nangyari po kasi parang sabi ko, ay maglalaki yata. Medyo pinush ko po ng kaunti. Parang naitulak ko. Nung naitulak kong ganyan, sabi ko, parang ako naman. Tapos nung malaon na po, inaano na po ako na parang hirap na po ba akong ngumanga, yung parang tumatagilid po.
Ngumanga.
Tapos minsan po pag magsasalita, hindi na po ako makabuka ng masyado.
Bakit?
Parang
Huwag nyo ulit gagawin yun, ha? Di ba, hinikab nyo. Parang tumibingi.
hindi ano po, humikap po ako, parang ang laki po.
Paano?
Sabi ko, parang maglalak, parang medyo iginano ko po, parang ginano ko po siya, parang iginanon ko ng konti.
Tapos tinulak mong ganon. Ang pinaka the best nyo, di ba, naghikab kayo malaki.
Opo.
Ilubog nyo lang to, huwag nyo iaangat. Baka luminsad eh.
Hmm.
Ganun, no? Ilubog nyo to. Okay? Pag maghihikab kayo, yun ang pinaka-technique na maayos na hindi kayo maglalakjo. Kasi once na pinakialaman nyo yan, parang feeling nyo, isip nyo parang, bah, ano ka?
Opo.
Ginanon nyo nang wala kayong knowledge dyan. Kasi gumagalaw yan, no? Gumaganon yan. Kaya feeling mo yan, tumabingi ka.
So, pag nga po nagsasalita ako, parang tumatagilid po. Tsaka pag
Ngayon, siyempre may joint yan dyan, tinatawag natin yung mandibular fossa at condyle. Baka lumiis ng konti. Yan na, makakaramdam ka na ng parang irritation.
sumasakit nga po siya, nanginginig po siya madalas.
Ayan. Siyempre, meron tayong muscle din dyan sa jaw. Yun yun, na-overstress pag kumakain, nangangawit. Kunting kain ng medyo matigas.
Ganyan po.
<laughs> Sige, tingnan ko hanggang ka. Ganun, ganun, ganun ka na. Ah.
Ah.
Ayan oh, gumagano no.
Gumagano po siya. Parang siya kumakapit.
Kailan pa yan? Kailan?
Medyo matagal na po eh, mga more than 6 months na po ito.
Mga ilan? Higa ka. Ay, higa ka, upo ka, sorry. Ganito, okay lang siya may parang popping, popping clicking.
Okay po.
Huwag lang yung sumasakit.
Ngayon nga po eh, medyo madalas pong umano, umangalay po.
Iyon ang aalisin natin. Kasi meron na tayong minsan, sa loob ng 6 months, hindi tayo pwedeng tumigil sa pagkain. May masakit man yan, pipilitin natin, kain pa rin ng kain. Pero baguhin natin yung posisyon para hindi sumakit. Sige nga nga. Sara. Kita mo, nag-i-extend out siya. Laki oh. Sige nga nga. Tingnan mo oh. Sara. Chu.
Mhm.
Kitang kita. Mami, higa ka rito. Patagilid. Masyado nang malayo. Tulong. Yan. Sige nga ngang malaki. Dahan-dahan, Sara. Sapul. Balik dito.
Lakas talaga natanggal ko.
<laughs> Kala mo natanggal?
Natanggal ko.
<laughs> Dito ka. Hindi yun natanggal.
Kala ko natanggal eh.
<laughs> Ang lakas na.
Tanggal yung ngipin mo.
Ha? Ang lakas no? Okay. Ngayon, sige, ngangang straight lang. Yan, ngangang straight lang. Dahan-dahan sara. Ngangang isa pa, straight. Dahan-dahan sara. Sagad na. Okay. Ito natin tutulak ulit. Konti na lang, nganga. Dahan-dahan sara. Wala na, sagad na. Sige. Tignan mo ngayon, sa lakas ng tumunog, kailangan yan. Pag mali yun, automatic sasakit yun dito nyo. Pero pag tama yun, ba? Wala nang masakit. Sige nga nga. Sara.
Okay.
Ah.
Ha?
Sara. Sakit, wala.
Wala po, pero yung parang <laughs>
Yes, meron pa rin. Walang problema yon. Kasi nagkaroon na ng pudpud yung tinatawag nating condyle. Basta wala nang masakit, sa lakas nung in-adjust natin, naramdaman mo yon? Ibig sabihin na yun, bumalik na yan. Pero yung kinakaskas-kaskas ng condyle, ano ba yung condyle? Ayun yung dulo ng panga sa jaw. May scratch na yan, kaya hindi na mawawala yung mga ano. Ganyan ha.
Parang
Pero, magkaganon pa man, dadayain na lang talaga natin yung hikab natin. Ganun ka. Hikab ka na mababa to. Sara. O wala masakit. Ganun lang tamang paghikab. Tapos, pagka, siyempre minsan pagkakain tayo, minsan nag-aalangan tayo eh. Yan, uy, pagkain. Pag nakakita tayong pagkain, hindi muna tayong, kasi once na natambay tayo, hindi tayo nakikipagdaldalan. Tapos kakain tayo, sasabit pa yan eh. Parang maglalak pa ng konti. Gagawin natin ganyan, no? Parang titikman muna natin laway natin. Na kumain. Tapos, nangyayari sa atin minsan, puyat tayo. Antok na antok tayo, hikab tayo na hikab. Tatandaan nyo to ah. Hikab ka ng medyo nakalubog to, chin in. Yun lang ang sikreto dyan, wala na magiging masakit dyan. Hayaan mo lang yung mga ganito. Ganyan na rin sa akin eh. Oh. Ayan oh. May pumapalag.
Opo.
Pero siyempre ako na-overcome ko na yung pain. Dati nangangalay-ngalay. No? Kunti lang kasi marunong ako nito eh. Ako nag-a-adjust ito eh. Siyempre kaya kong sarilinin yung sarili ko. Kaya ko tapos kaya kong basta alam ko na kung anong position. Basta alam nyo yung anatomy niyan, alam nyo yung mga clicking-clicking. Ngayon, yun nga, dayain mo lang. Sige, lakihan mo.
Oh, di ba? Ayos lang, walang tunog. Yun lang, pinakasikreto niyan.
So, yung pong parang pinaka.
Kala ko, gusto mo nang tumutunog na may masakit o tumutunog lang na walang masakit?
<laughs> Wag na po Wag na po.
Wala, no choice tayo kasi napudpud na yung condyle niya. Ganun talaga. Kung gusto nyong ma-perfect pa yan, magpapabrace kayo. O operahin kayo, tapos lalagay na parang elastic yan para ang nganga nyo, para hindi siya tumunog. Ganun lang. Pero pag nilimitahan mo kasi ganun din yun. Sige, nganga ka ng half. O, sara. O, wala. Diba?
Gaganon lang po.
Gaganunin lang yun. Kailangan lang kasi lilimitahan lang yan, ano. Pero siyempre, tinuturo ko sa inyo para ma-extend pa rin ng malaki. Huwag lang talagang yung careless ka, kailangan talaga nakababa to. Okay? Ano pa?